Ngayong araw guys, nanguha nga pala kami ng mga litog at agihis dito sa kabilang barangay namin. At grabe guys, napakarami naming nakuha. Kaya nga kaagad na rin namin niluto ni Dugong yan para maipod trip na rin kaagad namin. At humanap na rin guys kami ng napakagandang spot para sa pagpupod tripan namin, kaya samahan nyo kami. What's up sa inyo mga kanapadaan lang? So ngayong araw nga guys, ay nandito nga pala tayo sa kabilang barangay dito sa lugar namin. Mangangatihan nga pala guys kami ngayong araw kasi napakalaki ng low tide dito. Ito rin kasi guys ang napakagandang pagkakataon para kumuha tayo ng mga litog at mga agihis. Kaya nga guys ngayong araw kung mapapansin nyo ay super excited na naman si Dugong kasi napakasarap talaga nito mga kukunin namin ng mga shell. Kasama rin nga pala guys natin ngayong araw ang tropa namin si Carlo na taga rito, kaya nagpasama na rin kami sa kanya. At habang naglalakad nga guys kami dyan, nakita namin ito si Kuya na taga rito na nangangapa ng sugpo. Grabe guys, ang dami na rin niyang nahuli at malalaki rin talaga. At big big shoutout nga pala dito sa construction worker na mga taga Calapan. Ayan, salamat sa solid na suporta. Tapos ayun na nga guys, ano, maya-maya lang ay nakarating na rin nga pala kami dito sa pagkukunan natin ng mga litog at nakakita nga guys agad ako ng isa dito. Kailangan mo nga lang guys isudsod yung paa mo para maramdaman mo itong mga litog dito sa ilalim ng mga buhangin. Medyo mahirap rin talaga guys silang maramdaman, lalong-lalo na kung hindi ka talaga sanay. Tapos dito nga guys, susunod-sunod na yung mga nakukuha namin ni Dugong dito. Ito talaga guys, litog na to ay napakasarap talaga, lalo-lalo na paglulutuin nyo yung parang sa tinola. Nagpatuloy nga lang guys kami sa pangunguha dito at kung mapapansin nyo nga pala guys, napakalaki nga pala ng low tide ngayong araw dito. Ito rin nga pala guys ang pangunahing ikinabubuhay ng mga taga rito. Naghahanap sila ng ganito tapos binebenta nila. At dito nga guys sa part na to may nakita akong isang litog na nakautlaw lang doon sa buhangin. Kaya nga guys, dali-dali kong kinuha, baka maunahan pa ako ni Dugong. Tapos nagulat lang guys ako dito nung binuklat ko yung ilalim ng bato, may nakita guys ako, ang tawag nga pala guys dito sa lugar namin ay balatan, pero hindi namin to kinakain. Diyan ba guys sa lugar nyo anong tawag nito? At paki-comment nga guys kung kinakain nyo ito at kung ano ang pwedeng iluto dyan. Hindi kasi guys namin alam at hindi kami sanay kumain yan. At paki-comment na rin nga pala guys kung taga saan kayo para malaman namin kung hanggang saan umabot tong video namin ni Dugong. Dahil nga guys medyo madalang yung mga nakukuha namin mga litog ay napagdesisyon na namin na kumuha na lang muna ng mga agihis. Ito nga pala guys, agihis ay parang kaparehas din siya ng litog, kaso guys medyo maliit tapos medyo payat yung kanyang pagka-shell. Pero guys kahit maliliit ito, napakasarap naman talaga nitong luyahan. Ang pangunguha nga pala guys nito ay bubuklatin nyo lang yung mga ilalim ng bato tapos huhukayin nyo ng kaunti tapos ayun makikita nyo na sila. At dito nga guys susunod-sunod na rin yung mga nakukuha namin. Talagang kailangan lang guys ng tiyaga para makarami ka at magkaroon ka ng pang-ulam at hindi ka nabibili at gagastos pa. Marami kasi guys gawing pwedeng diskarte, lalong-lalo na pag nasa probinsya ka para hindi ka gumastos sa mga pang-ulam. Pagkatapos nga guys namin makakuha at medyo marami na rin at sakto na rin para sa aming pananghalian ay agad na rin naming nilinisan. Dito nga lang pala guys kami naglinis sa may bukal dito sa tabing dagat. Ito rin nga pala guys tubig na to ay naiinom.
Napakalinis nga pala guys at napaka-fresh din itong tubig na to. Dito nga guys nag-iigib yung mga taga rito sa lugar na to. Pagkatapos nga lang guys naming malinisan at maalis yung mga buhangin, eh, agad na rin kami nangahoy ni Dugong at nakapagpasindi na rin kami ng apoy. Medyo basa nga lang guys yung kahoy na nakuha namin kaya medyo nahirapan kaming pasindihin ito. Grabe, gisa tayo sibuyas. Ang usok guys, para makikita na natin si San Juan. Usok, para tayo nasa langit ah. San Pedro pala. Ang usok! Ang usok! Pagkatapos nga guys nating maggisa ng sibuyas at bawang tsaka luya, isusunod naman natin itong mga agihis at mga litog. At syempre guys, para sumarap pa yan, lalagyan natin ng asin tsaka kaunting paminta. At para guys, meron naman tayong mahigop kahit papano, eh agad na rin akong kumuha dito sa bukal ng isasabaw natin na tubig dun sa ating niluluto. Ito talaga guys yung sinasabing fresh lahat. Fresh din yung mga litog natin at fresh din itong tubig na ilalagay natin. Makalipas nga lang guys ang ilang minuto, grabe, nakabuka na lahat itong mga kinuha nating litog at agihis at kumukulo na sila at pwedeng pwede na natin kunin yan at ulamin at i-food trip. Talaga naman guys, sabaw pa lang yan ay ulam na talaga. At kung mapapansin nyo nga guys, low tide nga pala kanina pero dahil medyo matagal tayo dito ay inabutan na nga tayo ng high tide. Kaya ayun guys, dahil gutom na rin kami ni Dugong ay dali-dali ko nang sinandok ito para mailagay dito sa mangkok at makakain na rin kami. At napakaganda rin talaga guys nung spot na napili namin, talagang nakaka-relax dito at unlimited tubig pa. Syempre guys, bago kumain, wag natin kakalimutang magdasal. So what's up guys? Ito na nga pala yung food tripin natin. Natapos na tayo magluto at umuulan na!
Kain tayo, wala na!
Meron pa tayong libreng tubig sa likod. Kain tayo guys!
Kain na!
Oh, guys, tinan nyo to, litog. Tinan mo to guys. Ito guys yung masarap. Ayan oh, litog. Kunin natin yan, tapos lagyan natin kanin.
Sarap ng sabaw, grabe.
Sarap.
Hello mga guys. Kanin.
Lubos nga po pala ako nagpapasalamat sa lahat ng mga nag-share at nagla-like at nagko-comment dito sa mga video natin. Salamat po palagi sa inyo. So ayun guys, inabot na kami ng ulan. Ito nga pala guys yung team ng Napadaan Lang. Hindi natin kasama yung camera girl natin ngayon. Ganito lagi guys ang behind the scene namin. Umuwi kami ng umuulan at pagod. Kaya shoutout sa lahat ng mga solid supporters natin dyan.
Love you!
At sa mga bashers natin. Mahal namin kayo.
Love you!
Let's go!
Let's go!
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>